So good morning guys, kaya dahil sobrang viral ngayon yung flood control project sa Pilipinas, andito tayo ngayon sa may Malmö Canal para ipakita ko sa inyo kung paano nila ginawa yung kanilang uh, canal, or yung purpose nito, isa sa purpose nito is para sa drainage or flood control na rin. So ayan siya, oh. Ikot ko kayo para makita nyo. Taasan natin para mas makita nyo lalo. Ayan. So yung kanal na to guys, or yung flood control na to is nakaikot to sa buong uh, city ng uh, Malmö. So tinayo pa to noong fifteen hundred hanggang sixteen hundred yung kanal na ito. Uh, maraming purpose kung bakit ginawa yung kanal na to. Of course, isa na yung purpose nito para maiwasan yung baha, para sa drainage ng buong city. Pero tingnan nyo naman guys, drainage siya pero sobrang linis. Ayan, no? At saka well maintained, maraming isda dito guys. Maaga lang ako pumunta kasi nag-walking ako ngayon. Kaya hindi nyo pa makikita yung mga nangingisda. Pero maraming mga uh, isda yan dito guys, sa, sa lugar na to. So maraming purpose siya. Sabi ko, unang-una drainage, uh, flood control. Tapos, pero yung pinakauna-unang purpose nito guys, nung tinayo to noong fifteen hundred hanggang sixteen hundred ata. I don't know lang, nabasa ko lang. <laughs> Hindi ko alam kung naalala ko ng tama. Is para siya, uh, maprotektahan siya, parang ano siya, protection siya ng uh, city para in case may mga invaders. Ayan, no, may mga upuan yan dito sa taas. Punta tayo dito sa taas sa upuan. Yan. Makikita yung may mga upuan. Kasi hindi lang to guys para sa, hindi lang to para sa baha or para lang sa drainage. Ang isang purpose pa na ito para sa recreation at saka tourism. Kaya maraming mga upuan yan dito. Tapos sobrang aga pa kasi, kaya wala ka pang makikita na uh, sumasakay sa bangka, nagkakayak or canoe. So later on, mga around mga ten to eleven, uh, marami na yan dito ang nagkakayak at saka nagkakanoe or iba pa. Tapos may malaking bangka yan dito na umiikot uh, para sa mga tourists dahil tourist attraction ito. Tapos dahil umiikot nga to sa buong city, makikita nila yung buong city ng Malmö. So ito yung isang halimbawa ng magandang uh, paggawa or quality na paggawa ng uh, flood control. Tapos hindi lang siya basta-basta flood control, sabi ko, dahil marami siyang purpose. Sabi ko para sa To protect the city, para sa recreation, para sa tourism. So hindi lang sila gumastos dito kundi kumikita, investment rin to kasi kumikita yung, yung city. At the same time, uh, alam niyo naman pag may maraming baha, so ang resulta noon is hindi maganda para sa city, gastos yun. So dahil nag-invest sila ng tama, so hindi na sila gagastos para sa baha every year. Kasi ito sobrang tibay ito guys, kung makikita niyo sobrang tibay ng kanal, sobrang tibay ng paggawa. Ayan no, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na yung, yung paggawa ng mga flood control aside sa maraming ghost project. So dito kung makikita sobrang kapal <laughs> ng uh, concrete, hindi lang siya sabi mo concrete na uh, binuhos lang, sobrang tibay pa na uh, klase ng concrete yung ginamit. So ayan, makikita nyo dito na yan sa city, sa Central Station. Ayan. So ikutin natin para makita nyo, para uh, siguro mapakita natin sa ano, sa mga Pilipino, no? Hindi lang sa mga Pilipino, pati sa mga corrupt official natin sa Pilipinas, makita nila yung example ng tamang paggawa ng flood control na hindi ghost project, na hindi yung pera is napupunta sa mga anak nila para iwaldas, no, pambili ng mga uh, branded or designer na mga gamit. Dito talaga is hindi siya tinipid at it served its purpose, sabi ko nga kanina. So ikot tayo sa buong city para mas makita natin kasi mala, mala, ano to guys, ma, malawak to or uh, mahaba. Hindi ko siguro mapakita sa inyo buo dahil sobrang haba, pero subukan ko. Dito na medyo nahiya na ako magkuha ng video pagdating doon sa center eh. Doon sa Central Station. Subukan ko lang kung hindi makapal yung <laughs> kapal lagi yung mukha ko. <laughs> Pero siguro hindi kaya. <laughs> Pag may tao nahiya ako mag-vlog. Pag walang tao kaya ko. Dito sa baba is yung ano yan, uh, dito nakapark yung bike. Ayan o. Doon. Kaya kung nakita yung mga bike nandito. Sabi ko kanina guys, dahil nga defense to nung originally, tinayo to para sa defense, kaya nakaikot siya sa buong city. Ito dito is yung central station na nila. Ayan. <laughs> Pinaka central station to ng Malmö. So, naka ano to, nakaikot talaga to sa buong city. Pagsundan natin yung kanal na to guys. Tingnan nyo naman yung mga paggawa nila. Dito pa lang sa mga bakal oh.
So hindi lang talaga siya ginawa para lang sa ano, yung para lang talaga sa may baha. Kundi talaga ginawa siya ng maganda na quality para yung mga tao is uh, alam mo na magamit nila ng tama. Hindi yung ano lang, yung short term lang na gamitan. Ito is long term to na gamitan. Kaya quality yung gawa nila. Tingnan nyo naman. Oh. No? So hindi lang to para sa isang taon na paggawa ng uh, uh, flood control or ng kanal. Ito is pang matagalan, forever na to nagawa. Kaya tingnan nyo yung mga bakal nila. Tapos hindi lang guys matibay yung paggagawa ah. Well maintained pa to. So every now and then makikita mo talaga na inaayos to. Pag may sira, so inaayos kaagad. Tingnan nyo yung tulay na yan. Yung tulay na yan, sobrang tagal na yan. Sabi ko nga tinayo pa noong fifteen hundred hanggang sixteen hundred. Kaya sa ilalim ng tulay na yan, makikita mo maraming mga uh, sabitan ng mga ano, ng mga bomba. Kasi noong panahon nga yung may mga giyera pa. So nilalagyan nila yan dyan in case sa mga invader, so pwede nilang ipaputukin. So dahil nakasakay ako noon sa tourist na boat at in-explain rin sa akin. <laughs> Ganun. So ikot pa tayo para makita nyo kung gaano ka-quality yung kanal dito or yung flood control. Hindi ghost project kagaya sa Pilipinas. So ayan yung mga tourist, dyan sila nagre-rent ng mga boat or kung gusto mo ng uh, canal tour by boat. So dyan yan, pwede ka dyan mag uh, uh, bayad at sumakay. So ayan, pero ngayon di pa sila open. Ayan. Kaya wala pang tao. Pero later on marami na yan, puno na yan dyan guys. Dito tayo ngayon nasa pinaka uh, entrance ng uh, Central Station ng Malmö. Ayan. Ayan. Ganyan. Tingnan nyo naman, sobrang ano na to ah, sobrang tanda na ng uh, mga ng kanal na to, pero ang tibay pa rin. <laughs> Dahil hindi nga siya <laughs> corruption eh, gawa sa corruption eh. Ginawa ng tama. Pero ikot pa tayo kasi medyo nahiya ako dito, maraming tao. So ayan na guys, makikita may nag uh, namimingwit na. Ayan na. Pero dito sa kabila maganda sana yan dyan eh, kaso lang inaayos. Kasi konting sira lang yan, ayos kaagad yan. Ganyan sila dito mag-maintain. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na yung project walang maintenance. Maganda lang sa unang taon, after one year or after ng uh, project uh, matapos, hindi na nila iniintindi. Dito guys, every year may budget para sa maintenance ng uh, mga iba't ibang project.
Kaya hindi siya nasisira. So kung ano yung itsura niya nung una, ng original, ano na yan, ganyan na yan siya forever. Pati yung uh, pintura, the same lang yan. Hindi nila pinapalitan yung colors. Bawal magpalit ng colors, especially dito sa city. So ayan. Hindi ko napakita ng maayos sa inyo kung paano ako nakapunta dito sa side na to dahil doon sa kabila, naka-close yung daanan na pinaayos. So ayan, no, hanggang dito yan, sabi ko nakaikot na sa buong city. So ganyan. Pero subukan ko pa rin ikutin dahil yung purpose ko ngayon is maglakad. Ayan. Kaya okay lang na maglakad ako ng mahaba. <laughs> At the same time, naisip kong ipakita rin sa inyo yung uh, uh, paano nila yung ginawa yung kanal dito. Kung gaano kaganda, gaano katibay. So tuloy-tuloy lang tayo. So kung nahiya ako pag kumuha ng video. So hindi tayo pwedeng tumawid dyan dahil nakakahiya. <laughs> Sabi ko kanina, ang purpose na isang purpose dito is para sa tourists at sa recreation. Kaya dito pwede ka magrenta ng mga uh, bangka. Pwede kayong mag-party sa bangka na yan guys. So kung nakikita nyo sa mga past ko na video before is nag-rent kami dyan ng bangka tapos nag-celebrate kami ng birthday ng kasama ko. So ganyan. Medyo nahiya ako kumuha <laughs> pag maraming tao, especially dito. So ayan. Okay lang yan. Wala naman tayong ginagawang masama. Gusto ko lang pakita sa inyo yan. Yan. So dito, ang nakikita yung mga building dito sa harap ng kanal, magaganda kasi nga tourist attraction to. Tapos ano yan, hotel. Yung pinakamataas na yan, hotel yan. Tapos yung iba naman is, uh, ito, hotel to. Yung iba doon kanina sa dulo is ano to, uh, school. Marine school. Maraming mga Pilipinong nag-aaral dyan. So ayan. Sa inyo marami, pwede ka dito humiga or magtambay. Ganon kaganda at ganon kalinis yung uh, paggawa nila dito. Aside sa quality yung paggawa, yung maintenance nila is ano talaga, consistent every year. Ano, may budget talaga sila para sa maintenance. For example, ako may makita ako mga sira na nadaanan ko. Pwede ka, yung private na tao, pwede kang mag, ano, mag uh, email sa kanila para i-report yung mga uh, na mga sira. Para sa ganun is maayos nila. So yan, no.
So di ba? Sobrang ganda. Ito kahoy ito. So maya-maya marami ng mga nakahiga yan dito. Nagsa-sunbathing, tapos nagfi-fishing. May mga ano sila, may mga dala silang pagkain, di kaya snacks. Tapos dito magtambay at magpaaraw. So ganyan. Doon medyo ano to, mahaba nga to eh. Tapos doon sa kabila ata may ano yan, may uh, ano, may castle. Dapat yung pinaka main purpose ng video na to para ipakita ko lang yung kanal. <laughs> Pero nagwo-walking nga kasi, kasi ako ngayon. Kaya uh, kinukunanan ko na lang pati yung mga view. Tapos hindi ko pa alam kung tama yung mga pinagsasabi ko. Kaya later on, ika-cut ko rin to at saka i-edit. Dito ako dati nakatira malapit eh. Kaya kabisado ko. Tapos dito rin ako nag-fishing dati. So ngayon wala na. Busy na palagi. Mag tayo, takbo lang. <laughs> Jaywalking. <laughs> Illegal. <laughs> Malayo doon pa yun. <laughs> Maaga pa naman. So dapat pagja-jogging ako ngayon. Pero sabi ko, naalala ko is gusto ko na lang ipakita muna yung flood control dito sa may Malmö, Sweden, para sa ganon is may idea yung mga tao sa atin kung gaano kaganda yung kung tama yung paggawa ng project, kung walang corruption yung project, ano yung result niya. So uh, makikita mo talaga yung difference, yung kaibahan ng tamang paggawa. Uh, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas, no? Alam na natin sa Pilipinas kung anong nangyari ngayon. So ito dapat yung standard <laughs> na itsura ng flood control kung walang uh, corruption. <laughs> Well maintained, quality yung paggawa. Uh, at the same time, marami siyang purpose na isi-serve, hindi lang para sa may baha. Sabi ko kanina, pwede siya, ang purpose nito is nung una is para sa defense ng buong city. Uh, second is para sa drainage or flood control. And then pwede siyang at, at the same time kumikita yung city dahil sa dahil sa naging uh, recreation ito, recreation area para sa mga tao, para sa mga tourist.
So kung saan yung mga tao dito is uh, may nagkakayak, pero sa ngayon wala pa. Mayroong mga nagfi-fishing, mayroon ng mga, ayan, kagaya dyan, may mga uh, ano dito, nagja-jogging araw-araw, kagaya ko, naglalakad ako dito araw-araw. So ganito kaganda yung lugar kung tama yung paggawa ng project at walang korupsyon. Kaya pinapakita ko to guys, para naman may basis tayo sa Pilipinas kung ano dapat yung itsura ng project uh, kung tama yung paggawa. So ganito dapat yung standard <laughs> na gusto natin, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas. Well, actually, uh, ano guys, no, nakapagtrabaho ko one time, siguro mga one month lang sa flood control project sa may Iloilo, sa Pavia to be specific. So one month lang ako nagtrabaho sa flood control dahil parang hindi ko rin gusto yung process ng paggawa. Alam ko maraming kulang. Kulang sa machinery, kulang sa mga substandard yung ginagamit. Mahirap para sa tao na i-build ng tama yung uh, project dahil nga walang mga machinery. Alam mo, malaking project to, tapos manual lang. So anong ini-expect mo? Magpa-filing lang, wala nga. Paano ka magpa-filing? Kasi pag mga flood control, dapat magpa-filing ka dyan sa baba para sa foundation. Pero ang nangyayari is wala, walang filing kasi walang machine. <laughs> So palaging delay ang project. Pati yung mga dapat kinakaveran pa yung ano, yung uh, yung ano dito, yung lupa dito, especially yung sa sloping. Before ka maglagay nito, before ka maglagay niyan, may base pa yan. So hindi na nangyayari dahil nga walang budget. So ganun. Tapos yung mga nagsa-subcontract is uh, mga maliliit na company, which is yung mga company na yun is wala silang sariling mga uh, equipment or gamit para sa pag-build ng ganong project, ganong kalaki na project. Yan guys, tingnan nyo, pwede kang mag-exercise. So, kasi may mga uh, outdoor gym sila dito. Diba? Sobrang ganda. So, sobrang hirap sa Pilipinas pag nagtrabaho ka sa may uh, flood control, tapos yung position mo lang, ano lang, halimbawa ako no, nung time na yon is uh, bali ako yung uh, site engineer, pero hindi ko rin magawa ng tama yung project. So dahil alam ko na kulang, so ako mismo is nagbitaw ako after one month na pag-handle ng uh, flood control project doon sa may uh, Pavia, Iloilo. So ayun, siguro kung sobrang lakas ng baha is masisira rin dahil substandard yung pagkagawa. Ayan, may mga nagfi-fishing na.
So, medyo malayo-layo na rin yung lakad ko. <laughs> Pero hindi ko to kayang ikutin yung buong ano talaga, yung buong kanal na to. Sobrang haba nito guys. Pwede naman siguro kung tuunan ko talaga <laughs> ng, ng oras para lang ipakita sa inyo. Ayan, may mga ganyan sila. Oh. Ah. Pero kailangan natin lumipat sa kabila kasi yan, castle yan. Malmö Castle yan, yan sa kabila. Tapos dito is housing na to eh. So walang. Aside sa main canal pala guys, yung mga kanal to is may mga branches siya kagaya nito. Hmm. So ganyan. So hindi lang yung main canal, may mga ano pa to, may mga branches pa na uh, ano talaga para yung kagaya ng mga yate nila is makapasok malapit sa mga housing. So ganito siya. So kanina inikot natin, sinundan natin yung pinaka main canal. So dito gusto ko lang pakita sa inyo na marami siyang branches. So hanggang ano siya, hanggang uh, maabot niya yung mga uh, residential na mga apartment or buildings dito. So ganyan. Pero balik tayo sa pinaka main na kanal. Kasi yun yung ano niya, yung sundan natin. Dito naman sa area na to, ayan, kita niyo. Dito nila tinitinda yung mga isda nila na nahuli sa dagat. Cute lang oh. Ayan. Ayan. Kaso close pa. Wala pa tao. Pero dito sila nagtitinda ng mga isda na nahuhuli nila sa dagat. Yan, puro isda. Yan ang itsura niya. Wala lang, close pa. Yan. Yan. Wala pa, wala pang tao. Siguro maya-maya pa yan. Or dahil Sunday ngayon, kaya walang tao. Pero pinakita ko lang, ganito itsura niya. Andito na tayo sa kabilang side. So, yung labas nito is yung Malmö Castle. So, doon tayo mamaya sa castle. Pakita ko sa inyo yung harap ng castle. So, nakatawid na ako guys sa may kabilang side. Dito na tayo sa pinaka ano talaga. Dito, dito park na yan dito eh. Ayan no. Yan, park.
Pero yung kanal guys is connected pa rin yan dito. Kasi yung uh, ano yung castle ng Malmö is andyan. Kaya yung kanal na yan is part nga yan, sabi ko 'di ba, para to defend yung buong city. Kaya nakapalibot siya pati yung castle. So pinapalibutan siya ng tubig ng kanal. Pakita ko rin sa inyo para maniwala kayo na totoo yung sinasabi ko. Hindi siya gawa-gawa lang. Ayan yung castle, oh. Ayan. So yung castle na yan may mataas na pader na nakapalibot. Aside sa pader na nakapalibot guys, kung makikita nyo, yung pader na yan is lupa. Ayan yung kanal. May tubig pa rin na nakaikot sa paligid ng uh, castle. So wag na tayong pumunta doon sa harap. So dito na tayo sa may ano, sa pinaka ano talaga, pinaka center ng park. Dito tayo dumaan sa gitna. Gusto ko pakita sa inyo yung ano, yung windmill na yun. Ayan ah. Yun. Yan, yung windmill. Pero hindi pa tayo nag-change ng subject guys ha. Kasi yung kanal hanggang dito yan sa loob. <laughs> Sabi ko maraming mga branches. <laughs> Yung kanal na yan. Hindi yan kagaya sa atin sa Pilipinas na yung kanal is one kilometer lang yung haba. Dito, aside sa pinaka main na kanal, may mga branches yan. Dito sa loob ng park, abot yung hanggang dito sa loob ng park. Kaya uh, pag sumakay ka ng bangka, for example, mag ano ka, mag-rent ka ng uh, boat, pwede mong ikutin dyan hanggang dito sa loob. Pwede rin siya na, pwede kang pumili ng ibang-ibang ano, uh, route. Pero kung gusto mo talaga na pasukin lahat ng corner ng city gamit yung bangka mo is pwedeng pwede. Ayan, no. So dyan yan, sa likod ng mga kahoy na yan, ano na yan, kanal na naman yan ulit. Punta rin tayo dyan. Para maniwala talaga kayo sa akin na yung kanal is abot dito, pati sa park, pakita ko sa inyo. Dito na tayo ngayon sa loob ng park. So yung park na to is pinaka main center, uh, sa pinaka center na talaga ng city. So ayan yung tubig na nakikita nyo. Dito tayo sa may tulay. Maraming tulay dito eh, na dumudugtong-dugtong.
Malapit na akong <laughs> malubat kaya kailangan ko na itong tapusin maya maya. So ayan. Ito na, yung kanal, abot dito sa loob. Ayan. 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 Diba? Sabi ko. Sabi ko sa inyo, lahat ng ano part ng city is mayroong mga kanal na para pwede pumasok yung mga uh, boat. Ayan. Tapos dito may dam sa loob ng park para sa mga ibon, which is naka-connect rin yan sa kanal. So dito maganda uh, maglakad araw-araw at saka mag-jogging. Pakita ko rin sa inyo, di ba doon sa side na yun kanina? Doon side na yun. Dito, mayroon pa rin yan dito. Ayan. So, dito may dam dito sa loob. So, <laughs> ayan. Para naman to sa mga ibon. So dito hindi para to sa tao, sa bangka ng tao. Yung mga tao is ano lang, tambayan lang to or nagja-jogging or walking lang yung mga tao. Pero ganyan siya. Wow. Sobrang ganda, di ba? Yan. So sobrang haba na ng video na to at uh, maglulubat ako kasi hindi to naka full charge kanina nung dinala ko. <laughs> Kasi yung sabi ko mag-walking lang ako. Pero naisip ko dahil sobrang viral ngayon ng flood control sa Pilipinas, kaya gusto ko ipakita sa inyo kung paano nila ginawa yung flood control dito sa may Malmö, Sweden. So yan lang guys. Dito na tayo magtatapos siguro. Bye bye.